Hello mga mahal! Welcome to my channel! Oh mga mahal, you know that dahil Biyernes Santo ngayon, Good Friday. Good Friday, mag-vlog tayo ngayon ng Good Friday. Kaya, good morning sa lahat. Inom muna tayo ng kape. <laughs> You know that, kumusta nga pala kayo mahal? Ano nga palang lutuin nyo ngayong Good Friday na itech? Ang lutuin ko po ngayon, utawin mo lang.
Ulang mo kuan, okay.
Ang anyway, ang lulutuin ko po ngayon ay Charan!
Tabirok.
Tabirok! Meron po tayong tabirok. Benegnet! Meron po tayong saging! Saging, saging. Saging, saging. Ariste. Meron po tayong saging. Gagawin po natin ngayon. Magbinignit po tayo. Kulang na lang yung ingredients natin. Yun ang afford natin. Tsaka kamote! Kamote, kamote! Tsaka yung pampalapot daw ng ano, Benegnet. Ayan. Pampalapot ng Benegnet. Kaya mamaya mga mahal, magluluto tayo ng Benegnet. Makita niyo, masarap ang Benegnet ka. <laughs> Kaya bago ang lahat, wala pa tayong agoy na. Nahiwal na. Ay, wala pa tayong pamahal, mga mahal. Magkape muna tayo. At saka, chika-chika. Okay. Shout out muna tayo. Ha? Oh, mahal, dahil nagkakape pa tayo today. So, let's shout out first muna, mga mahal. Okay, shout out to Mahal Virginia Lina, Jean Dims, at saka si Jamela Rindal. Hello, mahal Jamela Rindal. At si Marisa Birau, Hana Banana, at saka si Zilaila Abdul Karim, Chit Ami Jean Lazaro, Malus Vlog, Gloria Ricamura, Harris and Anis, Yulos Adventure in UK, Let It Summer, Mamart, sabahan mo lang tulog.
Ang kapit pag
<laughs> Ang Mamars, Honey B, Mijen TV, at si Teresita Oirazar, at si Teodora Colin, Rita Vizcara, Renalyn Monreal, Lisa Tirol, Amalia Campos, Masa Amy TV, Len Y. Vanyes Vlog, Rosalyn Susas, Martis Ijan, Simply Jane Janelle, saka si Kitchenette Vlog, Kitchenette Vlog, at Judeli Gilaco, Gilaco, Judeli Gilaco, Kalabaton ng Simplong, Pinay Life NOC, saka si Celia Agustin, Haja Nanding, Mary Ann Vasquez, Alicia Lucanas, Haja Nanding, Veli Aveki Pabatang, at saka si Mary Jane Malanog, Ellen Lassiter. Ayan na, shout out kita mahal ha. Lagi kang ano dyan. Eh, hindi ka siguro na updated sa aking video, kaya feel na feel mo hindi ka na shout out. Ay, na-shout out na kita, Ellen Lassiter. Shout out kaya kita sa ibang video. Hindi ka lang nanood yata mahal. Ay, Ellen Lassiter, Bella Marie Alvarez, Michelle Generalao, Princess Zia, Princess Sofia din.
Generalaw.
Hello mahal, Princess Sofia din.
Generalaw. Generalaw.
Generalao dahil.
Oh, generalaw.
Buhay na ko, Norms of Life, Eli Salvery, Marisa Magasa, at saka si Lotis Vlog, Martis Capito, Edeline Ben Clay, Liz Housewife Momot, Chimay Lavan, Anjoy Montebon, Orila Bautista, at si MG Nacario, at si Levi Mamsi, Gisame and Cat, Angie Pangga, ano si Angie Pangga, at si Nalubat na. <laughs> Naisip na ang ating shoutout kasi nalubat na.
Yo, klaro gud. Nagunsa ka dong? Unsa man ka gudong? <laughs> Unsa man ka gudong? Jang. Unsa man okay, no, nang lubi wa na. Love. Ang kagod bitaw ni Jong kay love. Love. Ano ka mo love dong? Wala ni ka makagod og love dong. May na kasi mo kagod bye. Chun chong. Makagod mo love. Chun chong. Makagod mo love. May na ka makagod dong oh.
So, ito na nga mga mahal. Ayan, ito po yung mga ingredients na ating lulutuin for Benegnet. Ayan, ito na po yung saging, banana. Ayan, yung saging na ingredients. Tapos ito yung, yun bang bula-bula? Ano ba yun? Ay, tawag nito? Sago. Kung sa Bisaya pa, sago. At ito naman is kamote. Ito yung kamote tinadtad ko kanina. Naku, ang tigas. Ayan, at saka ito naman yung pangpalapot daw. Pangpalapot daw ng iyong Benegnet. At syempre, lubi. Ito na po yung lubing kinagod ni John Rex. Yung aking anak na panganay na si John Rex. Ito po yung kikagod niya kanina. Ayan. So, ang gagawin po natin ngayon ay, wala pa nga ito ng bigas. Walang bigas eh. <laughs> Meron pa tayong ano sa taas, maya-maya kukunin po natin yung pang ano nito. May dalawang baso ata yun. So may ngayon pag mag-ano tayo, kukumutan natin to para maging ano, ganun, pigain. Pigaan natin to ng sabaw. Okay, mag-start na tayo.
So, ito na po ang ating Benegnet mga mahal. Ayan. Kumukulo na si Benegnet. Ayan. Wow, sarap. Oh, sino dito dyan ang gusto ng, ano, sino may gusto dyan ng Benegnet? Alam na kayo. Pasyal kayo dito sa aking Benegnet. Nilagyan ko ng gatas. Ayan, masarap na iyan. Oh, laway-laway muna kayo dyan. Yung mga nasa abroad kasi wala dito dyan. Kasi hindi uso dito, kasi hindi uso dyan ang, ano, ang Good Friday. <laughs> Ayan. Sarap niya may kakain na akech. Ayan. Kukurawin ko muna. Ayan.
Sige.
Ayan, kakain na tayo. Tara na! Paras kayo ng barko. Kay init, bitch. Okay mga mahal, medyo mainit-init pa. Sumaya ko na lang siya kakainin. So, salamat na pala sa lahat ng mga sumuporta sa akin mga mahal. Hindi niyo ako iniwan. So, happy good day sa lahat. Happy good day ba? Ikakamatay lang ng ano, ng Panginoon. Happy good day mga mahal. Sa mga Semana Santa. Oh, so, ito, kaya wala tayong kailan puasa tayo. So, kakain natin ngayon is Benegnet. Kasi mainit pa, so mamaya ko na siya kainin. Mag ano na lang. Shout out ko na lang si ano. Siya nga pala mga mahal, yung palaro nga pala ni ano, ni, papi tayo sa palaro ni Malart, ang Tulihaw. Ayaw palaro po ni mga mahal.
Ay, nag-start na po mga mahal. Meron po siyang bagong post ngayon, new post na ngayon na doon po kayo mag-hashtag mga mahal. Bilisan niyo na, baka kayo ng mga surating mananalo ng one set na sabon sa product nila, maganda. At saka yung mga hindi naman mananalo, eh day, may ano naman, may consolation prize naman siguro siya ibibigay. Siguro, kunting consolation prize, diba? At saka, siya nga pala mga mahal, shoutout ko pala si Mahal Princess Sophia Dinihel. Hello Mahal Princess Sophia Dinihel. Please, please, please subscribe to Mahal Princess Dinihel mga mahal kasi, ayan, yun, pag kasi ano, mga siguro, mga ilang, pag makaabot po siya ng ano, ay magpapagiboy din po is yan si Mahal Princess Sophia Dinihel. Kaya, please mga mahal, isa po din po siya sa mga mababait din po na ano, na meron din siyang plan about, so help ko lang siya kasi help ko lang siya na ano, i-interest kasi para sa birthday ng anak niya, kasi birthday po kasi ng anak niya next week, sa May ata.
Oo. So, kailan ko, nakalimutan ko kung kailan. So, mag-birthday kasi ang anak niya. So, magpag-giveaway ata siya mga mahal. Abangan natin ang pag-giveaway ni Mahal Princess Sofia Dinihel. So, please subscribe to Mahal Princess Sofia Dinihel. Ayan. Please subscribe and click the bell. At siyempre mga mahal, habang nanonood kayo sa aking video, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at saka i-click ang bell. Tapos, siyempre, sana hindi niyo po skip ang ads. Langaw lumilipad. <laughs> Huwag niyo pong skip ang mga ads mga mahal. Malaking tulong na po iyan mga mahal. Thank you! So, bugnawin ko ito kaya ako kakain na. At saka, maraming maraming salamat sa lahat ng mahal. At God bless sa inyong lahat. At mabuhay! Bye!